Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo, at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa C R nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Sinabihan ni Dennis ang reyna na mas lalo siyang humanga rito matapos niyang malaman kung gaano talaga ito nagmamalasakit sa kanya. Nalaman din natin na ang kautusan ni Reyna Dale at ang tukso ng masasarap na alak ay sapat na upang muling pasiglahin ng mga duwende ang kanilang sigla at ituloy ang plano, ang paggawa ng mga mahiwagang kasangkapan sa tulong ni Apollo. Kinailangan nitong pagsabayin ang pagmimina, pag-engkanto, at pagpuputforge sa basbas ng mga banal na Diyos upang magtagumpay. Kahit lasing ang mga duwende, malinaw pa rin sa kanilang isipan ang mga pamamaraan ng panday para sa mga mahiwagang kagamitan. Upang lubos na matutunan ang sining ng mga duwende sa pagpuputforge, si Lin mismo ay bumababa sa mga minahan at tumutulong, at nang malaman ito ng mga babae, nagsipuntahan din sila roon. Hindi inakala ng binata na ganito kahirap ang magiging trabaho niya, ngunit alang-alang sa plano, tiniis niya at nagpatuloy sa paggawa. Paglipat ng tagpo, makikita sa loob ng kastilyo si Dennis at ang reyna na magkasamang kumakain. Pinupuri siya ni Reyna Dale dahil hindi niya inaasahan na si Dennis ay magiging ganito kahusay, pati sa pagmimina ng mga mineral, siya mismo ang gumagawa. Dahil sa halimbawa ng binata, ang ibang mga bihasang manggagawa ay napilitan ding magpakasipag, dahil para sa kanila ay kahihiyan kung ang isang baguhan ay mas nagsusumikap pa kaysa sa kanila. Ngunit matatag ang sagot ni Dennis sa reyna, sinabi niyang kailangan niyang gawin ito upang siya mismo ay matuto. Biglang hinawakan ng binata ang kamay ng reyna at kalmadong sinabi na ngayong unang araw pa lamang ng pagmimina, at kahit sagot na ng maharlikang pamilya ang lahat ng inumin sa buong lungsod ngayong gabi, mas mabuti nang maglibot siya upang hikayatin at pasiglahin ang lahat upang walang magreklamo. Alam ni Lin na sa ganitong paraan ay hindi maaapektuhan ang bilis ng paggawa ng mga mahiwagang kagamitan, ngunit nabahala si Dale, napagtantong gabi na at maaaring may mangyaring masama. Naisip niya kung ano ang magagawa ni Lin kapag nalagay ito sa panganib. Ngumiti lamang ang binata at sinabing, kung ako nga ang nakapuksa ng mga ghoul, sino pa ba ang makakapanakit sa akin? Muli ay lumipat ang tagpo, nakita si Lin malapit sa isang bar. Pagkatapos niyang makipag-usap sa mga duwende, nagpaalam siya at pinaalalahanan ng lahat na uminom hanggat gusto nila. Ngunit siguraduhin ding magsikap sa trabaho upang makamtan nila ang buhay na ninanais. Masaya ang mga duwende, taos-pusong nagpapasalamat kay Dennis, dahil sa kanya, hindi na sila mawawala ng trabaho at ng masasarap na alak. Tiniyak nila sa binata na pagsisikapan nila ang lahat habang may inumin at trabaho sila.
Napangiti si Lin, napagtantong epektibo nga ang plano tungkol sa alak, at nakahinga siya ng maluwag. Ngunit habang naglalakad, napansin niya ang isa pang bar, ang huling dadaanan niya ngayong gabi. Ngunit kakaiba ito, wasak, may mga sapot ng gagamba, at mukhang matagal nang walang bumibisita, pagod na pagod na siya buong araw, kaya inisip niyang tama lang na pumasok saglit para magpahinga at uminom. Pagbukas niya ng pinto, isang malambing na boses ng babae ang bumati sa kanya. Maligayang pagdating sa tavern ni Peggy. Tinanong siya kung gusto niya ng basong rum o brandy, ngunit nang makapasok siya, bigla niyang napansin na puro babae ang naroon. Alam niyang dati ay kadalasan ay mga lalaki ang nasa mga tavern, at kahit pareho namang mahilig uminom ang mga duwende, alam niyang hindi dapat puro babae lang ang naroon. Doon niya napagtantong lahat ng kababaihan ay tila nagtipon sa bar na yun. Napag-isipan niyang umalis, kaya agad siyang tumalikod at sinubukang buksan muli ang pinto, ngunit sarado na ito at nakalock. Nagsimulang sumigaw si Lin, tinatanong kung bakit nila ito ikinandado. Nilapitan siya ng mga babae, tinanong kung pagod na siya sa trabaho at kung gusto niya ng tubig dahil mukhang uhaw siya. Hinila nila ang binata, pinaupo sa isang upuan, habang ang lahat ng babae ay nakatingin sa kanya. Lumapit ang bartender na si Peggy, may dalang malaking bote, at inalok siya ng oolong tea, sabay sabing napakasarap nito. Habang tinutumbasan ng tawa ang bawat sandali, pinilit siyang painumin. Wala nang nagawa si Lin kundi inumin ito ng buo, at natuwa ang lahat ng babae, pinuri pa siya dahil sa paraan ng kanyang pag-inom. Ngunit matapos niyang maubos ang tsaa, nagsimula nang ngumiti ng may pagkamapanukso ang mga babae, at dito, naramdaman ni Lin ang biglang pag-init ng kanyang katawan. At sa katahimikan ng sandaling yon, isang malamig na kilabot ang gumapang sa kanyang likod. Lahat ng nasa loob ng tavern ay mga babae, at sa kanyang isipan, biglang lumitaw ang isang malinaw na pag-iisip. Mas mahigit ito na, lagot na naman ang itlog ko.
Aray ko!
Biglang naramdaman ni Lin na parang nagiging flamethrower ang kanyang katawan. Habang nagtataka ang lahat ng kababaihan kung ano ang nangyayari, si Lin ay pinagpapawisan at nag-iinit ng todo. Iniisip kung ano ang nangyayari sa kanyang katawan dahil hindi ito normal na pakiramdam. Nang mapatingin siya sa bote, doon niya napagtanto na ang ininom pala niya ay isang tonic na pampatagal ng stamina, kaya siya kayang tumayo at magtrabaho buong araw. siyamnapu't dalawang porsyento ng laman nito ay pampalakas, at walong porsyento lang ang alak. Doon na niya naintindihan na malaking gulo ang pinasok niya, lalo na nang mapansin niyang lahat ng kababaihan ay nakatingin sa kanya, pinagmamasdan ang hindi maubos-ubos niyang lakas, habang mapanuksong dinidilaan ng mga ito ang kanilang mga labi, alam nilang magsisimula na ang kasiyahan. Hindi nagtagal, nawala ng malay si Lin dahil sa epekto ng inumin. Pagkalipas ng ilang oras, dahan-dahan siyang nagising. Pagmulat niya, nagtataka siya kung ano ang nangyari. Nasa kama siya, napapaligiran ng mga babae, halatang dumaan sila sa isang matinding ehersisyo. Lahat ng babae ay mukhang pagod pero kontento, natutulog sa tabi ni Dennis, tila upang hindi ito makaramdam ng hiya o pagkailang.
Agad bumangon si Lin at nagbihis, ngunit nanginig ang kanyang mga tuhod dahil tila leg day ngayon para sa kanya. Doon niya napagtantong nakipagsabayan siya sa dalawampung babae at halos hindi na niya kaya, akala niya madali lang ito. Ngunit sa totoo lang, muntik na siyang mapahamak dahil sa sobrang pagod. Paglipat ng tagpo, makikita muli ang silid ng Reyna. Labis na malungkot si Reyna Dale dahil kasalanan niya kung bakit napahamak ang binata, siya ang pumayag na lumabas ito noong gabing yun. Sa isip niya, siya mismo ang nakasakit kay Lin. Makikita si Lin na halos hindi na makagalaw, parang pases na lanta ang lanta. Sinabi niyang pakiramdam niya ay hindi na niya kayang magpatuloy pa. Umiiyak ang Reyna, sinasabi sa kanya na kailangang magtiis siya, huwag siyang aalis, dahil marami pa silang gustong gawin na magkasama. Pagkarinig nito, nawalan muli ng malay si Dennis, halos lumabas na ang kanyang kaluluwa sa katawan, ngunit tila may puwersang humila pabalik dito. Lumipas ang kalahating buwan bago siya muling nakabangon mula sa kama, noon lamang niya tuluyang nakabawi, ngunit sa puntong yon, napagtanto ni Lin na nag-time travel siya sa hinaharap na bersyon ng sarili niya, dahil hindi na siya makapaghintay ng anim na buwan pa. Sa unang pagkakataon, naranasan niyang halos ikamatay ang labis na pagod at paghihirap. Dahil dito, nagpasya siyang tapusin na lang ng mabilis ang lahat, kunin ang mga mahiwagang kagamitan, at iwanan na ang lugar na yon. Ngunit nang buksan niya ang simulation system, bigla siyang napatigil, may naalala siyang napakahalagang bagay na muntik na niyang makalimutan, kaya galit na galit niyang sinuntok ang mesa.
Aray ko!